Bilang Pilipino, bilang Pilipino.
Handa raw makipag-usap sa China si Mayor Duterte kaugnay ng mga pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Isusulong daw ni Duterte ang bilateral talks sa Beijing. Gusto rin niyang magpaliwanag si Senador Antonio Trillanes tungkol sa umano'y pagkawala ng Scarborough Shoal <clears throat> sa teritoryo ng Pilipinas. Pero ayon sa senador, wala itong katotohanan dahil sa atin pa rin daw ang Scarborough Shoal. Dagdag pa ng senador, pwedeng ma-impeach si Digong sakaling sabihin niyang hindi na sa Pilipinas ang naturang isla. Malamig man ang relasyon ng dalawa, nilinaw ni Trillanes na hindi niya hahadlangan ang mga plano ni Duterte.
I've been asking Trillanes to explain to the public after sixteen trips to China at the behest of Aquino, suddenly, ang Scarborough Shoal nawala sa atin. I will talk to you under that proposition. Amin yan. Hindi yan sa inyo.
Um, I will not be an obstructionist. I will l- give him all the lat- latitude he needs na para magawa niya yung mga ipinangako niya sa kampanya.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.